Itong susunod na kabanata ukol kay General Douglas MacArthur ay ang kanyang talumpati na isinagawa sa Akademya Militar ng West Point noong kanyang tinanggap ang parangal ng Sylvanus Thayer Award. Ang talumpating ito ay tungkol sa Honor, Duty, and Country o Dangal, Tungkulin at Bayan. Ibabasa natin ito sa Tagalog sa pagsasalin ng inyong lingkod mula sa Ingles. West Point, ika-12 ng Mayo, 1962, 1962. General Westmoreland, General Groves, mga kagalang-galang na mga panauhin, kagalang-galang na kasapi sa lipunan. Kaninang umalis ako sa hotel ngayong umaga, nagtanong sa akin ang isang naninilbihan sa hotel. Saan po ang punta niyo, General? At noong sinabi ko, West Point, sinabi niya, magandang lugar, nakapunta na ba kayo roon? Walang sino man ang hindi mapaparamdaman ng karangalan na gaya nito, parangal na Sylvanus Thayer. Dahil ang pinanggalingan kong propesyon na pinagsilbihan ko ng matagal na panahon ay siyang kinaroroonan ng mga taong minahal ko ng lubos. Nalula ako sa damdaming hindi ko maihayag. Subalit ang parangal na ito ay hindi na ipangunang ipinasadya na pangpuri sa pagkatao, kundi bahaging palatandaan ng dakilang alituntunin ng katangian, alituntunin ng pag-uugali at pagkamarangal ng mga magtatanggol dito sa minamahal na lupain ng kultura at panimulang lahi. Iyan ang katuturan ng medalyong ito. Alay ito para sa lahat ng mga mata at sa magpakailanman. Pagpapahayagan ito ng marangal na katangian ng sundalong Amerikano. At dahil naisali akong makibahagi dito sa paraang marangal na huwaran, ito'y nagpapasilakbo ng damdaming dakila, subalit damdamin ding mapagpakumbaba na palaging nasa akin. Tungkulin, dangal at bayan. Itong tatlong sagradong mga salita ay marangal na nagbibilin kung ano ang karapat-dapat mong ikatao, kung ano ang maari mong ikakatao, ano ang iyong ikakatao. Sila ang mga puntong tagapag-udyok sa inyo para magtatag ng lakas ng loob kapag ang lakas ng loob ay mistulang nawawala, para muling magkaroon ng pananampalataya kapag waring walang dahilan para manampalataya, para magpausbong ng pag-asa kapag ang pag-asa'y malugmok.
Ikinalulungkot ko lamang na wala sa aking kakayahan ang kahusayan sa pananalita, mga tula ng imahinasyon o husay sa talinghaga upang sabihin ko sa inyong lahat ang kanilang katuturan. Sasabihin ng mga walang paniniwala na mga kataga lamang iyan, mga salawikain o marangyang mga pangungusap. Bawat pantas, diktador, sinikong mapang-uyam, bawat mapagpaimbabaw, bawat mahilig magpasimuno ng gulo, at ikinalulungkot kong sabihin, mga iba na lubusang iba ang pag-uugali, ay hahamakin nila ang mga ito sa pangungutya at panlilibak. Subalit heto ang ilan sa mga isasagawa ng mga katagang ito. Patutubuin nila ang iyong pangunahing katangian. Huhulmahin kayo sa inyong mga tungkuling gagampanan sa hinaharap bilang tagapag-ingat ng depensa ng bayan. Palalakasin kayo hanggang sa alam ninyo kung kailan ang kahinaan ninyo at kung kayo ay may sapat na kagitingan upang harapin ang inyong mga sarili kapag kayo'y datnan ng pagkatakot. Tuturuan kayong magtaas noo at hindi yuyukod sa matapat na pagkabigo, kundi mapagpakumbaba at marahan sa tagumpay, na hindi ihahalili ang mga salita para sa gawa, hindi manununton ng daang maginhawa, kundi humarap sa pagkahapo at sa mga tari ng hirap at hamon, pag-aralang tumayo sa unos, subalit may pakikiramay sa mga babagsak. Ang magpakadalubha sa sarili, bago tangkaing pamunuan ang iba. Ang magtaglay ng pusong malinis at hikaing mataas. Ang pag-aralan ang tumawa, subalit hindi kalilimutan ang tumangis. Ang mang-abot sa kinabukasan, subalit hindi lilimot sa nagdaang nakalipas. Ang maging seryoso, subalit hindi masyadong seseryosohin ang sarili. Ang maging mapagpakumbaba, upang matatandaan ninyo ang kasimplehan ng tunay na kadakilaan, ang nakabukad na kaisipan ng totoong karunungan, ang kababaang loob ng tunay na pagiging matibay. Bibigyan ka nila ng katangian ng determinasyon sa adhikain, mabuting imahinasyon, lakas ng damdamin, kasariwaan sa malalim na balon ng buhay, ng mayamuting pangingibabaw ng lakas ng loob sa takot, ng paghahangad ng pakikipagsapalaran kaysa kaginhawaan.
Lilikhain nila sa iyong puso ang damdaming panggigilalas ng walang pagmamaliw na pag-asa sa anumang susunod, at ang ligaya at inspirasyon sa buhay. Tuturuan kayo sa ganitong wagas na maging opisyal at maginoo. At anong klaseng sundalo ang inyong pamumunuan? Sila ba'y maaasahan? Sila ba'y magiting? Sila ba'y makakakayang magtagumpay? Ang kanilang kasaysayan ay alam ninyong lahat. Kasaysayan iyan ng Amerikanong magigiting na nasa serbisyo. Ang aking sukatan sa kanya ay naporma na. Maraming taon na ang nakakaraan at hindi ito nagmamaliw. Tinuringan ko siya noon na gaya ng turing ko sa kanya ngayon, bilang isa sa pinakamarangal na larawan sa sandaigdigan, hindi lamang bilang isa sa pinakamahusay na taong militar, kundi bilang isa sa pinakadalisay. Ang kanyang pangalan at katanyagan ay karapatan ng bawat mamamayang Amerikano. Sa kanyang kabataan at kalakasan, sa kanyang pag-ibig at katapatan, ibinigay niya lahat ng maibigay ng buhay. Hindi niya kailangan ang papuri mula sa akin o kahit kaninong tao. Isinulat niya ang kanyang sariling kasaysayan at isinulat niya sa pula sa dibdib ng kanyang kaaway. Subalit, kung isipin ko ang kanyang pagtitiis sa kasawiang palad, ang kanyang kagitingan sa ngitngit ng panganib, at ang kanyang kababaang loob sa pananagumpay, nalalapunos ako ng paghangang hindi ko maisalin sa salita. Kaanib siya sa kasaysayan bilang nagdulot ng isa sa mga pinakadakilang uliran ng matagumpay na pagkamakabayan. Kaanib siya sa salinlahi bilang tagaturo sa henerasyon sa hinaharap tungkol sa mga prinsipyo ng kalayaan at kasarinlan. Kaanib siya sa ngayon sa atin batay sa kanyang mga katangian at mga pagkakamit ng mga adhikain. Sa mga 20 kampanya, sa 100 larangan ng digmaan, sa palibot ng libong mga apoy sa kampo, aking nasilayan iyang matatag na lakas ng loob, iyang magiting na pagpapaubaya, at iyang hindi magagaping determinasyon na nag-ukit ng kanyang estatwa sa mga puso ng mga tao. Mula sa isang dulo ng daigdig hanggang sa ibayo, kanyang nilimas ng malalim ang kalis ng kagitingan.
Habang aking pinapakinggan iyang mga awitin, sa aking paggunita, aking nakikinikinita iyong mga pasuray-suray na mga hanay ng mandirigma noong unang digmaang pansandaigdigan, napapayukod sa mga basang kabalyas, sa mga nagdadagsaang paglakad mula umuulang takipsilim hanggang sa umaambong bukang liwayway. Umuusad sa putikang hanggang bukungan, sa mga basag-basag na mga lansangan para maghanda ng mabalasik sa paglusob, nangingitim na labi, puno ng putik at luwad, giniginaw sa hangin at ulan, patungong nakatuon sa adhikain at para sa marami sa upuang husgado ng Diyos. Hindi ko alam ang dangal ng kanilang kapanganakan, subalit alam ko ang glorya ng kanilang kamatayan. Namatay silang hindi nag-aalinlangan, hindi dumaing, at dala ang paniniwala sa kanilang mga puso at sa kanilang mga labi ang pag-asang tayo ay patungong magkakamit ng tagumpay. Palagi sa kanila, tungkulin, dangal at bayan. Palagi ang kanilang dugo, pawis at mga luha, habang ating tuntunin ang daan at liwanag at ang katotohanan. At 20 taon pagkaraan, sa kabilang dako ng daigdig, muling ang dumi ng mga maiitim na mga taguang hukay, ang masansang na amoy ng mga nagmumultong nakakarimarim na mga hukay, ang putik ng mga tumutulong mga taguan, iyong mga araw na kumukulo sa walang humpay na init, iyong mga walang hintong ulan ng mga mabagsik na mga unos, ang kalungkutan at ang nagngingitngit na kapanglawan ng mga pagdadaanan sa kagubatan, ang mapait na kirot ng matagal na pagkakahiwalay mula sa mga minamahal at sinisinta sa buhay, ang nakamamatay na peste sa mga sakit sa tropiko, ang kilabot sa mga tinamaang mga lugar ng digmaan, ang kanilang matigas at determinadong depensa, ang kanilang mabilis at tiyak na pananalakay, ang kanilang hindi malupig na hangarin, ang kanilang lubos at tiyak na pananagumpay, palaging pananagumpay. Palagi na sa dugoang kalabuan ng kanilang huling tumataginting na paputok, ang pangitain ng payat kalagim-lagim na mga mandirigma ay buong paggalang na sumusunod sa iyong hudyat na mga kataga na tungkulin, dangal, bayan.
Ang koda na ipinapamalagi ng mga katagang iyan ay sumasakop sa pinakamataas na mga alituntuning moral at pananaigan ang hamon ng mga etiko o pilosopiya na pinairal upang iangat ang sangkatauhan. Ang mga kinakailangan ay ang mga bagay na tama at ang pinipigilan ay ang mga bagay na masasama. Ang sundalo, higit sa lahat ng ibang tao, ay kinakailangang magsagawa ng pinakadakilang pagsasanay ng walang lubay, sakripisyo. Sa labanan at sa harap ng panganib at kamatayan, ipinapakita niya iyang mga banal na mga katangian na ibinigay ng kanyang Maykapal noong ginawa niya ang tao batay sa kanyang sariling anyo. Walang pisikal na kagitingan at walang malupit na likas na pakiramdam ang makakapalit sa tulong ng kalangitan na siya lamang ang makakapagtaguyod sa kanya. Gaano man kakilabot ang mga pangyayari sa digmaan, ang sundalo na tinawag upang ialay at ibigay niya ang kanyang buhay para sa kanyang bayan ay siyang pinakamarangal na pagtubo ng sangkatauhan. Haharap na kayo sa bagong daigdig, daigdig ng pagbabago. Ang pagsulong sa labas na kalawakan ng satellite, mga espero, mga misil ay naghuhudyat ng panimula ng panibagong epoka sa malaong kasaysayan ng sangkatauhan. Sa 5 o mahigit na bilyong mga taon na sinasabi sa atin ng mga siyentipiko na panahong pagkakabuo ng sangkatauhan, walang nangyaring higit na biglaan at lubusang malaking ebolusyon. Hinaharap na natin ang mga bagay na hindi lamang sa mundo, kundi mga distansyang walang hangganan at sa mga hindi na maarok na mga kahiwagaan ng universo. Pinagsisikapan nating abutin ang panibago at walang katapusang hanggahan. Nangangag-usap tayo sa mga banyagang salita. Sa pangagkasangkapan natin ng enerhiyang kosmiko, ang paggamit natin ng hangin at sa paglaki at pagkati ng tubig, ang paglikha ng mga hindi pa nariringgang mga bagay na sintetiko para pandagdag o maari pang pampalit sa ating mga nakasanayan ng mga pangangailangan, ang paggawang dalisay sa tubig dagat upang maari itong inumin, ang pagmina sa mga kailaliman ng dagat para sa panibagong larangan ng yaman at pagkain, ang mga panghadlang sa mga sakit upang mapatagal ang buhay hanggang sa daang mga taon, ang pangasiwa sa panahon para sa mas pantay-pantay na pagpapamahagi ng init at lamig, ang ulan at araw, Ang mga sasakyang pangkalawakan papunta sa buwan ang sa pangunahing target sa digmaan, hindi na lamang hanggang sa armadong puwersa ng kalaban. Sa halip ay sinasali na ang sibilyang populasyon, ang pangkatapusang alitan sa pagitan ng napagisang sangkatauhan at ang mga mahiwagang mga puwersa ng ibang galaksiya ng planeta, ang tungkol sa mga pangarap at mga guni-guni upang maging lubos na kapanapanabik ang buhay. At sa gitna ng lahat ng samut-saring pagbabago at pagtubo, ang inyong misyon ay mananatiling walang pagbabago, masigasig, hindi malalabag. Ito ay ang panalunan lahat ng digmaan. Lahat ng iba sa inyong propesyonal na gawain ay kinahinatnan lamang dito sa mahalagang dedikasyon. Lahat ng adhikaing pampubliko, lahat ng ibang mga proyektong pangmamamayan, lahat ng pangangailangan ng publiko, malaki man o maliit, ay manununto ng iba upang ang mga ito ay maipagpunyagi. Subalit kayo ang mga nasanay na lumaban. Sa inyo ang propesyon ng sandatahan, ang pagnanais na magwagi, ang may tiyak na kaalaman na sa digmaan walang kapalit ang tagumpay, na kapag kayo ay matalo, ang bayan ay mawawasak, na ang kinahuhumalingan ng inyong serbisyo publiko ay dapat na tungkulin, dangal, bayan. Pagtatalunan ng mga iba ang mga isyong kontrobersyal, pangsambayanan o pangsandaigdigan na magpapahiwalay sa mga kaisipan ng mga tao. Subalit kayo'y tahimik, mahinahon, mananatiling nakabukod na nakatayo bilang tanod digmaan ng bayan, bilang kanyang tagapagligtas mula sa mga rumaragasang agos ng mga salungatan ng mga nasyon, bilang kanyang mandirigma sa larangan ng bakbakan. Sa laon ng isang siglo at kalahati, inyong pinagtanggol, binantayan at kinanlong ang kanyang banal na mga tradisyon ng kalayaan at kasarinlan, ng katuwiran at katarungan. Hayaan ninyo ang mga boses ng mga sibilyan na pagtalunan ang mga kabutihan at kamalian ng mga proseso ng gobyerno. Kahit man ang ating lakas ay hinihigop ng kinukulang na pananalapi na pinagpasasaan ng matagal ng paternalismong federal na naging masyadong makapangyarihan, ng mga puwersang lupon na naging arogante, ng mga politiko na naging tiwali, ng mga krimen na naging laganap, ng mga moralidad na bumaba, ng mga buwis na sumobrang tumaas, ng mga ekstremista na naging lubusang marahas, maging kung ang ating sariling kalayaan ay kasing lubos o buo na siyang nararapat. Itong mga dakilang mga suliraning nasyonal ay hindi para sa inyong propesyonal na ikabibilangan o sa solusyong militar. Ang iyong tuntuning gabay ay nakalantad na gaya ng 10 beses na tanglaw ng kadiliman. Tungkulin, dangal, bayan. Kayo ang bisa na magbibigkis ng buong kinahabian ng sistema ng ating sambayanang depensa. Mula sa inyong mga ranggo, lalantad ang mga dakilang kapitan na magtataglay ng kapalaran ng nasyon sa kanilang mga kamay pagdating ng sandali na ang hudyat ng digmaan ay tutunog. Ni minsan ay hindi tayo binigo ng mahabang kulay abo na linya. Kung sakali mang ito'y inyong ipangyari, milyong multo na nakasuot ng kulay olibong kasuotan, sa kulay kayumangging kaki, sa bughaw at kulay abo, ay babangon mula sa kanilang mga puting mga krus na nagpapadagundong ng mga mahiwagang kataga. Tungkulin, dangal, bayan. Ito'y hindi nangangahulugang pasimuno kayo ng digmaan. Bagkus, ang sundalo, higit sa lahat ng tao, ay nananalangin ng kapayapaan dahil siya ay kailangang magdusa at taglayin ang pinakamalalim na sugat at mga pilat ng digmaan. Subalit, palagi sa ating pandinig ay tumutunog ang mga salita ni Plato na siyang pinakamatalino sa lahat ng mga pilosopo. Ang mga patay lamang ang nakakita ng katapusan ng digmaan. Ang mga anino ay humahaba na para sa akin. Ang takipsilim ay narito na. Ang aking mga araw na nagdaan ay naglaho na. Himig at kulay, naglaho na sila sa mga pangarap sa mga bagay na nagdaan. Ang alaala nila ay isang kamanghamanghang kagandahan, diniligan ng mga luha, sinuyo at inaruga ng mga ngiti ng kahapon. Makikinig ako ng walang kabuluhan, subalit sa mga tengang nauuhaw, sa mga nakakabighaning melodya ng paos ng trumpeta na tumutunog ng mga notang militar, ng mga malayong tambol na tumutugtog ng mahabang dagundong. Sa aking mga pangarap, muli kong naririnig ang mga lagapak ng mga sandata, ang pagkalog ng mga baril, ang kakatwa, malungkot na bulong ng larangan ng digmaan. Subalit sa takip-silim ng aking gunita, palagi akong babalik sa West Point. Palagi na may alingawngaw at muling aalingawngaw. Tungkulin, dangal, bayan. Ngayong araw ay tanda ng aking pinal na pagtawag ng pangalan ng kasama kayo. Subalit nais kong malaman ninyo na kapag aking tatawirin ang ilog, ang aking huling buhay na kaisipan ay ang pangkat at ang pangkat at ang pangkat. Ako ay magpapaalam na sa inyo. At iyan ang kabuuan ng naisaling talumpati ni General Douglas MacArthur sa West Point.